Good morning sa inyo lahat mga ka-idol. So dito tayo ngayon sa ating project pa rin sa Catalunan, Pequeño, no? At uh, doon kami sa taas, kakabit namin itong mga bubong. Ano? May gagawin ko kami doon uh, mga flashing inakyat sa aking kasama. So abang-abang kayo mga ka-idol, sana po ay manood pa rin kayo. At bago pang lahat, thank you so much sa lahat sa patuloy na suporta sa ating munting channel, Bitoy Daily Mix Vlog. No? Advance Merry Christmas sa inyo lahat. At mag-intro muna tayo mga ka-idol para makapagpatuloy tayo sa ating ginagawa dito. So yan mga ka-idol, ang ating ginagawa last video, kung makikita nyo, uh, ako po yung nag-umpisa dyan sa pag uh, asintada ng hollow block. Tapos uh, ngayong araw na to kasi ay uh, bumalik po ako sa aking ginagawang project dito sa Catalunan, uh, Pequeño po sa Davao City. So yung naiwan dyan ay yung pamangkin ko si Dudong Junjun, no? Junjun yung pangalan niya. So yung palayaw niya yan kasi ang totoong pangalan niyan is Francisco Villabito. Ayan. So siya po yung naiwan dyan para tapusin lang po yung hagdanan na gusto ipagawa ni Sir, uh, Sir Paul, no, sa P B Team House. Pero may ginawa na tayong layout kahapon dyan uh, kung paano uh, gagawin yung hagdanan. O nakikita nyo yung may guhit na ginawa natin sa bakod sa bandang gilid ng uh, labahan, no, yung wall dyan. So yan na po, sinusundan na lang nila po yung ginagawa ko kahapon mga ka-idol para at least matapos nila yan. At sa wakas, uh, sa pagtutulungan nila Junjun, Melvin at saka ni uh, Junjun, Junjun, no, Junjun pa rin yan ng uh, mason dyan, yung skill. So uh, natapos rin nila sa wakas hanggang maghapon yan. So sa wakas natapos rin ang gagawa ang trabaho sa P B Team House. At bukas ay yung na lang po ang mga accessories sa loob ng C R kasi uh, maaga kasi sila umalis sila Sir Paul at uh, wala pong ano, wala pong abiso kung saan ilalagay o walang ano, walang sinabi. Kaya kanina ay sinabihan ko si Junjun na dapat tanungin kung saan ilalagay yung mga accessories sa loob ng C R kasi hindi naman po pwede tayo ang uh, tayo po ang sa Bisaya pat kita ang magbuot, no? Tayo ang masusunod kung kumbaga ang may-ari talaga sila Sir Paul ang dapat masusunod kung saan nila gusto ilalagay yung kanilang mga accessories sa loob ng C R. So by tomorrow siguro mga ka-idol, abang-abang lang kayo, baka mapuntahan namin uh, ang P B Team House kasi uh, tatapusin muna na namin yung ginagawa namin dito sa Catalunan.
At may lakad rin naman sila Sir Paul. Kaya wala nang ibang gagawin, yun na lang po yung ano, yung accessories na lang sa wakas natapos rin. Salamat sa lahat po na sumusuporta sa mga video kahit uh, wala po ako sa P B Team House minsan ay nagpapasalamat ako sa inyo dahil uh, kahit uh, may video ako na konti, nanood pa rin kayo mga ka-idol sa kanila, sa kanilang video na ginagawa nila Junjun na pinasa lang yan sa akin. Alam ko naman na nagbabaskali lang ako na baka manood rin kayo. At sa wakas nanood din. Maraming salamat sa suporta ninyo mga ka-idol. Ano, yan na po yung landing dyan sa ano, may parang libilado ng hollow block. Yung pantay na hollow block, yun po ang magiging landing. O, makikita nyo yan yan pagkatapos niyan mamaya. So tinambakan pa yan nila ng lupa tsaka yung tira-tirang mga buhangin doon sa taas. Ano. So yan, at uh, sa wakas ay uh, mga gawain sa P B Team House hindi inaabutan ng twenty, no? Kasi nung una sabi ni Sir Paul kung matatapos ba daw hanggang pizza twenty ng December. Sinabihan ko siya na hindi na talaga yan aabot kasi hindi naman po masyadong kalakihan po yung ginagawa, ginagawa. At hindi naman rin po uh, nag-iisa, minsan pupuntahan ko rin naman at uh, para matulungan, para at least maging mabilis. At yan na nga, natapos sa wakas yung mga gustong ipagawa ni Sir Paul. Pati na sa likuran, may mga ginagawa din sa likuran, yung sinasabi niyang harang doon mismo sa kanilang baggage area, no, sa budiga. Kasi pag magdilig daw sila ng tubig doon mismo sa kanilang garden na mga bulaklak, yung may gilid ng hagdanan ay papasok daw po yung mga lupa-lupa sa kanilang step. Kaya pinalagyan ng harang na simento. So ayan, ginawa na rin uh, niya kanina. Ayan, kung makikita nyo dyan, uh, malapit nang matapos. So pag medyo tuyo-tuyo na yung konti, uh, tatambakan agad ng lupa. Abang-abang na kayo mga ka-idol.
So, repair tayo ng bubong dito sa taas mga kaidol, oh. Binaklas natin at uh, may ano siya, may, may nilagay sila ditong mosquito screen sa gilid kasi wala po tong kisame dito, no. Kailangan daw makapasok po yung tubig sa ah, tubig. Makapasok po yung hangin sa loob. So ganyan, steel matting pero may ano yan, may ganito uh, mosquito screen. So ayan, tinanggal natin at nilagyan natin ng ganito. Kabit. Ayan, ganyan, ganyan siya. Ah, sa sa ko sa Marina ay kasi gunit repair o katong mga blind rivet. Kung bala pang pan. So ganyan sa mga kaidol. So na kinating natin. Ayan. Sa bandang dulo ito. Dapat nakayupi papuntang ilalim ito. Kasi napakainit dito sa taas, pero kaya lang naman ito. Walang walang atrasan sa init. <laughs> May ano tayo, hoodie. Ganito yung gamit natin, no? Para mas madali yung trabaho. Dali lang tanggalin, no? Hmm, tanggal agad. Update natin ulit yung mosquito screen. Idol, konting update tayo dito sa ating project dito sa Catalunan, uh, Pequeño, no? So papakita natin dito yung kaganapan o naganap dito sa aming ginagawa. Hmm. Quick update lang to para at least mayroon kayong uh, makikita kung saan ako nagtatrabaho. Ayan.
So, ayan, malaking bintana dito. Ayan. At dito, ito na po yung ginagawa ko mga kaidol, no? So itong extension. So, so pasensya na, madilim ng konti. Dito natapos na rin sa wakas. Ito na lang, naka-primer pa yan. Sa taas, kukulayan pa natin. At saka yung bubong, kung makikita nyo, pinalitan na natin, may insulator na yan. Yan o, sa taas. So siguradong wala na yung tulo. So ganun pa rin, may hangin pa rin na ma makapasok. Diyan o. Dito yun o. So yung gilid niya, nilagyan natin ng plain sheet at least. Pag may malakas na hangin na may dalang tubig at hindi, hindi na siya makapasok kasi may harang na siyang plain sheet dyan. Pati yan paikot, hindi lang kayo kasi natin makita. Pati yan sa kabila, sa taas. So yan po ang latest update natin dito. At ito ay kukulayan natin ng kulay gray bukas. Ayan o, yung sahig mismo. Ayan, at i-update natin pati na rin yung sa kabila. Kita natin rin yung sa loob. Kulay, oh, naka-primer pa yan. Uh, Acrylic, Acrylics primer. Kaya natin ang kulay gray bukas kasi kulay gray po yung kulay niyan. At dito sa loob, ito kinabitan na rin natin ng jalousie. Yan o, may jalousie na siya. Yan. Kita natin. Ayan po, nakaikot po yung mga molding niya or tinatawag nating J-clip. Ayan o. So, yan. Dito sa kabila. Ito yung papasok sa loob. Ayan, kung makikita nyo yung area. Yan dito, kulayan pa to ng kulay puti ito. Kulay puti na lang to. Bukas na yan. Dito natapos rin sa wakas. Oh. Ayan. So, ganyan yung ginabit natin. Bali, extension lang to. Kung makikita nyo nung una, dito po yung fountain na ating bina, bina, tinanggal, no? Tinik, tiniktik. Dito po yung fountain, no? So, yan po ang eh, aircon, uh, split type. Ano ba tawag yan? Uh, basta kay ganyan. Uh, inverter, parang split type yan. Tapos dito yung labasan ng tubig. Pababa dyan. So, dyan sa ilalim, papunta dito sa bandang ilalim, may ano dyan. May pit trap dyan. Dyan natin nilagay yung uh, tubig ito. So, ayan. Wala na yung fountain at ito na po nang nangyari. Parang extension na po ng kwarto. Ah, lumaki siya, no?
Dito update rin natin sa kabila. Ikutin natin. Patapos na to mga idol, baka bukas ay matapos natin. Ipapakita natin mamaya yung kulang sa ating trabaho na hindi pa nagawa. So dito, ayan na po, ayan o, napakaliwanag na po dito. Dito na po yung ka cabinet na inilipat natin. So ayan, at um, nilagyan natin dito ng uh, tile frame kasi ito po yung gusto ng may-ari dito na lagyan ng butas. Nung una kasi wala akong butas talaga dito. Ayan o, makita nyo walang butas yan. Ito ayan. Ngayon uh, may ilaw na. Dito na po yung kanyang headboard ng kanyang cabinet, ah, katre. Dito na, dyan po naka, ano, dyan po yung head ng headboard. At tapos dito may bintana na maliwanag na po sa labas. Makikita na po niya yung labas para at least hindi na siya masyadong boring dito. Ayan. Uh, kinulayan pala natin to ng uh, inulitan natin kasi pangit na, napagpag na po yung pintura dito. Ayan o. So pati yung baseboard, kinulayan na rin natin yung baseboard. Ayan. Baseboard na. Tapos kabila. Ayan. Bukas ay kukulayan din natin ng parang ganyan, parang baseboard yung dyan sa gilid. So ito na po yung latest update na ginawa ni Bitoy Daily Mix Vlog. May dugtong pa dito. Ayan. Pakita natin. So dito yung katre, no, sa kabila nung tinanggal natin nung una. Ito yung katre at yung isa dito. So wala na po siya. Tanggal na. At dito sa labas yung kulang na lang ay ito. Ito yung makikita nyo. Bumaba yung uh, P V C panel. So oh, walang kasalanan dyan. Siguro may ano dyan, may pumunta dyan sa ilalim kasi binago yung paggawa ng ano, parang ceiling fan. At uh, ang gumagawa nito mga idol ay hindi po ako. Taga ano po, taga ano sila, taga ano, uh, Tagum. Tagum po pala ang nagawa dito. Nung buong buong bahay nito ay hindi ako nagawa nito. Taga Tagum, pero uh, yun kasi nagkataon na kilala ko po yung kanyang kapatid at ako po yung kanyang nirecommend sa mga bagong ipapagawa dito sa loob. Mga kasama ko. So, thank you sa lahat na sumusuporta sa ating channel sa Bitoy Daily Mix Vlog. No? Maraming salamat mga idol at advance Merry Christmas. Papauwi muna kami kay mamaya mag-shout out tayo.
Yan, magandang gabi sa inyong lahat mga ka-idol. Mag-shoutout muna tayo sa ating mga mahal na viewers, no? So pasensya na po at uh, yung iba hindi natin na-replyan yung mga comment. Pero yung mga lahat ng nagpapa-shoutout dito ay shoutout natin mga ka-idol. Kasi alam natin na importante din sa inyo na ma-shoutout kayo dahil uh, uh, nanonood po kayo sa ating video. Uh, obligasyon ko po yan na i-shoutout ko kayo. At shoutout kay Celia. Shelia Enorfi watching from Banga, South Cotabato. Ayan, shout out sa iyo, Idol Celia. Ayan, pangalawang ano natin to. Pangalawang viewers natin dyan sa Banga, South Cotabato. Uh, thank you so much, Idol Celia. And shout out sa iyo. Ingat ka po palagi dyan sa South Cotabato, no? Ayan, sa Banga, South Cotabato. Ayan, shout out na rin kay Abing. And watching from Davao Katriplets. Ayan. Katriplets ni Nanay Aping from Bulacan. Ayan, shout out. Uh, Abing, no? Shout out sa inyo dyan at ingat kayo palagi, Nanay Aping. Uh, shout out kay Ron Di Ramos from Sampaloc, Manila. Ayan, shout out sa iyo, Ron. Ayan, shout out sa iyo, no? At ingat ka po palagi, Idol Ron. At advance Merry Christmas. At shout out na rin kay Uh, Jeanette Apaw Apawan from Cainta, Rizal. Shout out sa iyo, Janet Apa Apawan, no? At shout out kay uh, saan ba tayo? Pangalan dito kay Mabil Boson from Hong Kong. Yan, shout out kay Mabil Boson from Hong Kong. At kay Janet, shout out. Ingat po kayo lagi mga ka-idol. At uh, Emily Manley from Maria Residence, Santolan, Pasig. Shout out sa inyo dyan, idol. Ingat po kayo dyan palagi sa Pasig, no? And advance Merry Christmas. Thank you so much sa patuloy na suporta po sa Bitoy Daily Mix Vlog. At shout out kay Jusdada Ridbanti from Mandaluyong City. Yan, shout out sa iyo, idol. Uh, Idol Jusdada, no? Ingat ka po palagi dyan sa Mandaluyong City. At Melinda Foras from C D O. Ayan, shout out sa iyo, Idol Melinda Foras sa C D O. Thank you so much, no? At um, Lily Rose Coronado. Ito po ay taga kasama to ni ano, kasama ni Celia or magka-barangay o magkabayan sila. Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato. Thank you so much, Idol, sa iyong panonood at suporta. Ayan. At Bing Victor, shout out Idol Bing Victor.
Ayan si Idol Bing Victor at Pia Vlog, shout out. Flora Nibens, Natalie Johnson, and Lolo Binit, shout out. Marlon De Leon, Marietta Noto Vlog, shout out. Merly Arandia at Idol Chip Maria or B C Mid B C Kitchen. Thank you so much sa patuloy na suporta. At sa lahat po ng gustong matuto dyan sa pagluluto, just subscribe channel ni B C Mid B C Kitchen, no? Thank you so much sa manunood sa kanya dahil uh, napakagaling po magluluto ni Idol B C Mid B C Kitchen. At shout out kay John Ryungko at Ana Valeri, Valerio Adriano, shout out. And Lorenzo Adriano, shout out sa iyo, sa inyo idol. And Don Regis Cabiluna, ayan, shout out. At sa mga Cabiluna family sa Malaybalay, Bukidnon, thank you so much sa inyong lahat mga ka-idol dyan sa Malaybalay sa pagsuporta nyo sa Bitoy Daily Mix Vlog. Thank you so much sa inyong kabaitan. Si Idol uh, Dabo Lolita, ang itatawag namin dito ni na nakapunta dito sa bahay ni uh, Pugong Byahero, no? Tawag namin si Tita. Ayan Tita, good evening and ingat ka po palagi Tita, and advance Merry Christmas po. Ingat po kayo palagi sa lahat po ng sumusuporta. Thank you so much sa bagong subscriber natin. Thank you so much sa lahat and uh, yan lang po muna ang vlog natin sa araw na ito. Pasensya po kayo mga ka-idol. Uh, stress tayo sa sobrang init na ginagawa naming bubong kanina. Ayan. So, amping mong tanan sa mga Bisaya, ingat kayong lahat. O advance Merry Christmas. And bye-bye.